And guys, good morning.
Hello guys.
Update natin sa lagay ng tahungan dito.
Morning. I home, I home to Baklad. Morning.
Mahina yung tahong dito sa Navotas guys.
Morning.
Masamang tubig. Inabot na yung mga tahong dito. No choice na to. Bata na talaga takbo na ito. Sama tubig. Naglutangan na yung mga isda oh.
Guys, lutangan ng isda guys. Pati anahaw, lutangan na guys.
Lutangan na. Ayan na yung mga kasama namin, nagsusurvey na.
<laughs> Sama hindi nakikita guys.
Ayan oh. Kita, kita. Ayan oh. Survey na sila.
Samahan nyo kami guys.
Naubusan na kami ng pag-asa.
Naubusan kami ng pag-asa sa...
Kala namin makakasurvive. Hindi pala. May natira naman kaso ibabaw, di tatagal. Wala na, Bataan na talaga to. See you soon, Bataan! Abukay! Makakadayo rin kami dyan. Kami ngayon banda sa may ano.
Nasali, sinali mo pala ako sa G C.
Oh, Bulacan, Bulacan. Sa tapatan ng ano to, Obando. Ayan, kubo ng ano, kabilang tahungan.
Nagku...
Lugi mga tahungan dito. Patay lahat ng tahong. Kahit saan pumesto, wala. Tinamaan talaga ng masamang tubig. Ito yung kalaban ng mga mandaragat dito.
Oo.
Masamang tubig.
Masama ang, masama ang tubig, masama na ang tubig, masama pa ang tao.
Aray ko.
<laughs> Aray ko, tosok. Ubusan na kami pag-asa. Pag-asa na lang hindi na uubos.
Aray ko.
Aray ko, tosok. <laughs>
Nadubla nung isang araw yung ano dito, tahong. Kala namin na makakasurvive. Nadublaan pala nung isang araw. Tapos ng trabaho, bataan na kami nito.
Ang tahong lasing, ang tao lasing.
Sana nga, bataan na. Yung isang boso namin, sampa na.
Kaya ang buso namin may may ano na, may alimasag ng ulo.
Sampa na.
Yan o. May alimasag pang ulo.
Piling! <laughs> Ayun yung iba.
Yan tuloy, mangurumo ka dyan sa ibabaw.
Survey na. Survey na kami lahat. Wala nangyari. Ubos talaga. Pati pantubos. Aray ko.
Aray ko, tosok. Yung alam mo, nag, si, sisitalunan yung alamang.
So yun guys, update ko ulit kayo.
Hello guys! Loy.
<laughs>
Loy.
Hanggang dito lang to ang video na to guys.